Ikalabing dalawa ng Oktubre, taong isang libo't walong daan at animnapu't walo. Ipinanganak si Heneral Mariano Trias, isa sa mga pinakamagiting na heneral ng Katipunan sa Himagsikang Pilipino na ipinagtanggol ang Cavite mula sa mga Espanyol at ang itinuturing bilang ang pinakaunang bise-presidente ng Rebolusyonaryong Gobyerno ng Pilipinas. Isa siyang aktibong propagandista sa Silang at Kawit kung saan nangalap siya ng mga puwersa at pondo upang tulungan ang kilusang rebolusyonario bago sumiklab ang pag-aaklas. Siya naman ang piniling bise-presidente ni Heneral Emilio Aguinaldo sa pagkapanalo ng paksyon ng Magdalo sa Kumbensyon ng Tejeros. Lumaban din siya sa puwersa ng Amerika sa digmaan laban sa Estados Unidos, ngunit kalaunan ay sumuko siya kasunod ng pagkakadakip kay Aguinaldo. Nabigyan naman siya ng pagkakataon na makaupo sa pwesto bilang gobernador ng Cavite nang itatag ng Estados Unidos ang isang bagong gobyerno sa bansa hanggang sa kanyang itaguyod ng sangay ng Partidong Nasyonalista dito at pumanaw sa edad na apatnapu't lima bilang gobernador pa din ng parehong probinsya.